Handa na at aarangkada na rin ang mga kasabwat.
Sorry.
Mga mga aso.
Ano ba kasi yan, Manong? Dami-dami mong dala eh.
Hindi mo yung paa niya.
Tayo daw.
Tay, baka pakitabi nga yun doon, tay. Pakilapag lang, tay. Mga basura na doon, tay.
Huwag masisira ang paninda ko eh.
Ay, pakitabi lang doon, tay. Basura. Sagabal na yan, tay.
Oo, oo nga, pero aking pera.
May sagabal na yan, tay.
Bebenta.
Pakiano lang.
Nakaki, bebenta ko ito eh.
Sa sasakyan, nakikita na ng mga pasahero ang tila hindi magandang pakikitungo ng ibang pasahero sa matandang kasama nila sa loob.
Eh, sasabit-sabit eh. Nakakasabit kayo ng pasahero eh.
Ilan sa mga pasahero ang nagkibit-balikat na lang na para bang walang nakikita o naririnig sa kanilang tabi.
Guys, ito pa sa basura niyo. Pakihawak namin.
Ano ba? Ang gulo naman yun eh. Doon sa eksena kanina, merong tinitingnan ko, parang hindi niya alintana yung aking kalagayan. Ako yung humingi ng tulong. Hindi niya pinansin, basta bumaba, bumaba lang siya.
Nagpatuloy pa rin ang biyahe ni Lolo Pedro sakay ng pampasaherong jeepney. Bumaba na ang mga astang maangas na pasahero. Pero hindi pa tapos ang misyon ni Lolo Pedro. Sumakay naman ang iba pa naming kakutsaba. Mas masusubukan sa mga tagpong ito ang magiging reaksyon ng ibang pasahero kapag narinig at nakita nila ang pangahamak kay Lolo.
Ah, kanina pa kayo dikit ng dikit. Eh, paano mo Pwede ba? Lumayo kayo dyan? Lumayo kayo? Hindi yung dapat ganyan eh. Humarap po kayo doon, hindi yung sa tao. Ma, umayos ka naman ma, oh. Saglit lang. Kanina pa yan ah. Kanina pa yan ah.
Bababa na nga ako, mama.
Para daw po.
Kasama ka na.
Magkano po?
Dala-dala mo mga basura kasi nagdadala mo. Tay, paayos naman ho yung ano gamit nyo.
Sabi ako po, anim na piso? Magkano po?
Sige po, pagpit na po.
Seven po.
Ay, panahon pa ni Kopong-Kopong yung anim na piso eh.
Ay,
Hindi mo ba alam minimum ano?
pa, alam na.
Bayad daw.
Oo, okay na.
Pakilagay nga doon, tay.
Huwag mo pakialaman eh!
Mistulang sinasakyan na nga lang ng ibang pasahero ang pananalbahe kay Lolo Pedro, maliban sa isang pasahero.
Pakilagay nga doon, tay.
Naman eh! Ano ba?
Sa pangalawang biyahe namin, may pasaherong namukod tangi rin.
Magkano ba mama pamasahe dito?
Seven thousand yun.
Nako, pipiso na lang ang pera ko.
Kanina pa kayo eh. Bumaba na lang kayo.
Ang dalawa sa mga babaeng pasahero hindi naging madamot na magbahagi kay Lolo Pedro ng kung anong meron sila. Isa pa sa mga pasahero ang hindi nagdalawang isip na tulungan si Lolo Pedro. Boundary na! Sino-sino kaya silang mga bagong idol ng bayan?